Magandang hapon. Narito na ang PIANews Cordillera. Muling nagpaalala ang Department of Health Cordillera sa publiko ng pagsunod sa minimum public health standards, lalo na ang proper hand hygiene sa gitna ng pagtaas ng pertussis cases sa rehiyon. Batay sa monitoring ng ahensya mula January 1 hanggang March 30, 2024, nasa 51 na ang kaso ng pertussis sa rehiyon kung saan siyam ang kumpirmadong positibo rito. Mula sa kumpirmadong kaso, 6 ang naitala sa Baguio City at 3 sa Benguet. Nilinaw naman ni DOH-CAR Regional Epidemiology and Surveillance Unit Head Victoria Malicdan na hindi lang mga bata ang maaaring tamaan ng naturang sakit, kaya lahat ay dapat maging maingat.
Talagang kailangan nating magmask pag nasa labas if not feeling well, and if yung mga baby, at the same time, hindi sana natin sila nilalabas sa mga pampublikong mga gatherings at the same time, sa mga, especially pag dito sa Baguio, pag Sunday eh close yung Session Road, yung mga crowd drawing places na mga yan.
Sa pagdiriwang ng World Health Awareness Month ngayong Abril, nagsagawa ang Municipal Health Office ng La Trinidad at Family Planning Organization of the Philippines ng HIV testing sa mga persons deprived of liberty sa La Trinidad District Jail at La Trinidad Municipal Jail. Alamin natin ang detalye kay Juster Batanes.
Nasa 62 na persons deprived of liberty o PDLs ng La Trinidad District Jail at La Trinidad Municipal Jail ang sumailalim sa HIV or AIDS screening. Ayon kay Jail Inspector Norman Palangyos, warden ng La Trinidad Municipal Jail, nirequest ng kanilang nurses ang pagsasagawa ng HIV or AIDS screening na tinugunan naman ng Family Planning Organization of the Philippines. Nakipagtulungan din ang Municipal Health Services Office para sa matagumpay na pagsasagawa ng aktibidad.
Para malaman natin kung at ma-determine kung okay pa ba ang ating kalusugan. Ano? At least dahil dito sa atin sa loob, dito sa jail natin, hindi natin sigurado dahil in and out ang tao. Kaya para at least sigurado tayo sa ating kalusugan, at least nagka-conduct tayo kahit man lang once a year ng ganitong mga screening natin.
Under the RA 11166 kasi or the HIV and AIDS Policy Act of 2018, lahat ng tao, regardless of their sex, gender, and their status ay may karapatang maka-access kasi ng HIV services, no? So especially dito sa mga person deprived of liberty. So syempre yung access nila sa healthcare ay medyo mas mahirap as compared to the people na nasa labas. Pero maganda rin na may collaboration with the management dito kaya nagkakaroon or nakakarating yung services natin like HIV screening dito sa kanila.
Meron din kasi yung mga iba nating, siyempre yung ibang PDL, parang yung service na to ay ina-access na nila sa labas. Tapos parang nandito na sila ay maaaring hindi na regular yung pagpapatest for HIV and other STIs. So maganda na nandito rin tayo para i-conduct yun dito mismo sa loob.
Ani niya, ito na ang ika-4 na beses na isinagawa ang HIV or AIDS screening sa piitan. Sinigurado naman nito na hindi ito ginawang sapilitan.
Ito naman eh, walang sapilitan. Yung mga gustong magpa-screen, eh, open sa kanila dahil in-honor din naman natin yung karapatan nila kung ayaw nila. Hindi naman natin pwedeng ipilit sa kanila.
Bukod sa HIV o AIDS screening, ay nagkaroon din ng lecture tungkol sa nasabing sakit at kung paano ito maiiwasan. Nagpasalamat naman ang mga PDLs dahil sa pagkakataong inilaan sa kanila upang mapangalagaan ang kanilang kalusugan at makaiwas sila sa HIV.
Para sa akin yung program ng FPAP is siyempre maraming natutulungan, lalong-lalo na sa pagbabahagi nila ng knowledge patungkol sa nai-discuss kanina, yung tungkol sa HIV and AIDS para sa mga wala masyadong kaalaman. Sila yung mga pinakaunang-unang natutulungan. Kagaya na rin ako, may konting knowledge ako pero at least nadagdagan dahil sa mga naituro nyo po kanina. Tsaka siyempre, papasalamat din kami sa BJMP sa pag-coordinate nila sa inyo para matuloy yung ganitong klaseng program para matulungan nyo kami.
Sa pamamagitan ng tamang impormasyon ukol sa HIV o AIDS, natutulungan ang mga tao kung paano nila poprotektahan ang kanilang sarili at maiiwasan pa ang pagkalat ng nasabing sakit. Ako po si BSU Intern Jester Batanis para sa PIANews Cordillera.
Sa paggunita ng ika-82 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan at Philippine Veterans Week, ating bigyang pugay ang dedikasyon at sakripisyong inialay ng mga veterano para sa kalayaan ng ating bansa. Kilalanin natin si Eranio Kibanbili, ang nag-iisang buhay na World War II veteran ng Kapangan Benguet, sa ulat ni Marvelyn Luquines.
Maputing mga buhok, kulubot na balat, at maluha-luhang mga mata. Sino ang mag-aakala na isa siya sa mga nakipaglaban at nag-ukit ng kasaysayan ng bansa noong panahon ng World War II? Siya si Lolo Kiban, 98 taong gulang. Siya na lamang ang nag-iisang nabubuhay na veterano ng World War II sa Kapangan, Benguet.
Ngayong linggo ng pagpaparangal sa mga beterano, ating sariwain ang kagitingang ipinamalas niya at ng kapwa niyang mga sundalo noong panahon ng pakikipaglaban ng Pilipinas para sa kanyang kalayaan.
Gerilya kami sin idi, veterano, si B Camp 43rd Infantry Division, B Company. Nanrugi sin 43 hanggang 45.
15 taong gulang lamang si Kiban nang sumali siya sa mga gerilya. Gerilya ang tawag sa samahan ng mga sundalong sibilyan na nakipaglaban sa mga sundalong Hapones noong panahon ng World War II. Isa lamang normal na bata si Kiban noon. Ngunit dahil sa kalupitan ng mga mananakop, nagdesisyon na lamang siyang sumali sa mga gerilya.
Bilyan kami pay lang manilako si Piñad Baguio. Di abul man di nanganukan nanda kami tutulo si Bauyan ano. Sali nga taga-Sablan. Mandalos kayo na yat isin sangwan di dangwa do ya. Si way git sidi sin idi. Git da. Mandalos kayo kasi na ror da. Anggana kami sa alas 12, lugim si alas 2. Anggana kami sa alas 5 ay Hapon ay pulis. Tay di manilsilib anda kami. Alas 5 andoy bulos das dakami ot laklakad kami, matang kami sin isnan mga alas 12 labi. Musa, <laughs> yun gay mo na ati-ati ko na ka, marigatan kas kalalaon mo, madpap ka atat, basta nakaet, ta naitapyan mis gerilya.
Simula nang maging gerilya si Kiban, araw-araw at gabi-gabi na silang nakabantay sa mga mananakop na Hapones. Hanggang sa mangyari ang isa sa mga kinakatakutan niya.
Nalabanan mi adi, talaga nga di natamak. Tamanan noon ko, tuktok, nanlakad din balas na. Para matawada din steel helmet. Nabutbutbutan din steel helmet ko. Adin binmulay sina, nanyat nan sa di sa din sina, bisngat na dinay ito niya.
Ilang taon din siyang naging gerilya hanggang sa mapasuko nila ang pinuno ng mga mananakop na Hapones na si Yamashita.
Waday supply mi sin idi ay paltog ay napipiksa, ta granada, on talaga ay laban. At sa din idi, umuy din Hapon od sidi litong sa nanamaan on agayap sin opisyal di Hapon. Kakupkop din kahit na Hapon yan, managtag dai benit indat. To inate ko men, gudong mi sin boundary di Tublay ya Kapangan. Naibayan mi, din uy dad sidi Mountain Trail. Nan-surrender amin ay Hapon. Luglugan mis daida to ay sidi pamjan he. Tata sudah nyos yang masita. <laughs> Iudan nan-surrender sidi Santa Fe. Salamat, nalpasan di gubat. <laughs> Wow, ay napapatok na. Ragsak.
Bagamat nakamit nila ang kalayaan mula sa mga Hapon, hindi nagtapos ang kanilang pakikibaka. Mula sa pagiging gerilya noong World War II, si Kiban ay hindi tumigil sa kanyang pagsisilbi para sa kanyang kapwa at sa bansa. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral at nagsanay para makapasok sa army. Sa katunayan, siya ay dating miyembro ng Class 2 Scout Ranger na nakipaglaban sa terorismo sa bansa. Miyembro rin siya ng 4th Infantry Brigade Combat Team. Nagdesisyon siyang magretiro sa serbisyo noong 1961 nang matigil ang terorismo sa bansa at buhat na rin nang sumakit ang kanyang mga binti na dala ng natamo niyang sugat sa pagsisilbi sa bayan. Ang kagitingang ipinamalas ni Kiban noong panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig at sa mga sumunod pa rito ay naging huwaran sa kanyang mga anak. Sa katunayan, apat sa mga lalaking anak niya ay mga pulis at sundalo rin. Bagamat wala siyang maipakitang mga papeles at litrato na magpapatunay sa kanyang paglilingkod dahil sa pagkasunog ng bahay nila noon, ang mga naiwang peklat na natamo niya sa paglilingkod sa bayan ang saksi sa ginampanan niyang papel sa kalayaan at sa pagsisilbi niya sa bayan. Ngayong linggo ng pagpaparangal sa mga beterano, marapat lamang na ipagdiwang natin ang mga sakripisyo at kagitingang ipinamalas ng ating mga bayani. Katulad ni Lolo Kiban na hindi nagdalawang isip na nakipaglaban para sa kapayapaan at kalayaan. Isang pagsaludo para sa ating mga bayaning beterano. Ako po si BSU Intern Marvelyn Luquines para sa PIANews Cordillera.
Bilang pagpaparangal pa rin sa mga beterano, isang babaeng beterano ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig ang ating itatampok. Siya rin ang oldest living veteran sa Cordillera. Atin siyang kilalanin sa report ni Julian Pukay.
Sa tulong ni Ma'am Cherilyn Sabling, pinuno ng Philippine Veterans Affairs Office Field Service Office Cordillera, tinungo ng ating team ang tirahan ni Sixta Fabila, ang oldest living veteran dito sa rehiyon. Dahil hindi na gaano nakakapagsalita si Ma'am Sixta, ang kanyang anak ni sa Aurelia Fabila Vidad ang aming nakapanayam.
She was appointed the relief distributor, and also after that, in front of our ancestral land across the highway, the Americans built a big camp which has a hospital, and they stored the unused ammunitions there. She worked in the hospital in Alcala. That was the other hospital where my aunt was hospitalized. I do not know. I think my dad was also hospitalized there because there were so many injuries when they bombed the ancestral home. It was an American plane that bombed our house because they suspected that the ancestral home was a dwelling place for the Japanese.
Bilang isang nurse at assistant sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ibinigay ni Ma'am Sixta ang kanyang sarili sa paglilingkod sa iba. Ang kanyang mga kamay ang nag-alaga sa mga nasugatan sa gitna ng labanan. Kasama niyang naglingkod sa bayan ang kanyang yumaong asawa na isa ring veterano.
As regards to my dad, the only thing he told me was he was one of those who marched towards the death march in Bataan.
Ang kwento ni Ma'am Sixta ay isinapuso ng kanyang anim na anak.
War is such a devastating event, and it rips you so much out of your livelihood. It's so sad that sometimes you lose some members of the family, and I think of all the eventualities in life, war is the most disastrous event.
Lumipas man ang panahon, ang kwentong iniukit nila sa kasaysayan ay nananatiling buhay.
Ang kinakain niya, kamote, squash, ganun, saka patatas, sugar beets, ganun lang ang kinakain niya. Tapos ang pagkain niya kasi, puro 4 kilo, ayun yung may sukat lahat ng mga ano, may karne siya. Ang karne niya, puro breast lahat na manok, 200 grams na naluto na. Tapos ang bigas niya, quinoa, saka yung Quaker Oats lang. Tapos may flaxseed po din siya. Tapos ang gulay niya, pichay, saka saluyot, saka okra. Yun lang ang gulay niya. Ang lahat yan, kinakain niya lahat. Tapos mayroon po siyang turmeric na ano, tapos mayroon siyang olive oil din, nilalagyan ng mantika. Olive oil ang mantika niya. Yun ang ano namin sa kanya.
Sa kasagsagan ng World War II, may mga matatapang na kababaihan ding nagsilbi sa ating inang bayan. Isa si Ma'am Sixta sa mga kababaihang ito. Ang kanyang kwento ay sumasalamin sa tapang at sakripisyo, sa pagharap niya sa mga hamon sa kalagitnaan ng digmaan ng may determinasyon at katatagan. Lumipas man ang panahon, sana'y manatili sa ating puso't isipan ang mahalagang papel na ginampanan ng mga beterano, makamit lamang ang kalayaan na ating tinatamasa sa ngayon. Ako po si Julian Puhay para sa PIANews Cordillera.
Yan lamang ang ilan sa mga balitang ating nakalap para sa PIANews Cordillera. Para sa iba pang news updates, i-follow kami sa aming Facebook page sa PIA Cordillera at PIA Benguet at mag-subscribe sa aming YouTube channel sa PIA Cordillera. Ako po si Venus Caguioa, naimbag a malem.